At eto na nga mga troops, nandito pa rin kami sa Quiapo, sa bandang Golden Mosque.
Okay.
Eto at nagmekos-mekos na si Kuya. Kinamay na ni Kuya. Wala na, kinamay na ni Kuya. Ayun, namekos-mekos na naman yung banana. Yan ang order namin, uh, roti banana. Yan ang tawag dyan mga troops. At eto mga troops, para masubukan natin yung kinamay na ni Kuya at namekos-mekos na niya kanina. Ayan, kinamay na naman ni Kuya. Ay nako Kuya, mekos-mekos mo na naman ulit. Ah, nandito na pala yung order naming tea. Ito yung tinatawag nilang tea kara. Ah, dahil maulan ngayong gabi, ah, masarap uminom dito. Ah, hanapin nyo lang dito sa Almacan Restaurant sa Barangay three, Quiapo, Manila. Ito, nagmekos-mekos na naman si Kuya.
Okay.
Ayun! Mekos-mekos pa more, Kuya. Kinamay na naman ni Kuya. Ay, nako. Napasarap na naman ang higop natin ng tikara. Masarap talaga yung tea nila dito mga troops dahil lalo na pag tag-ulan.
Roti.
Ay, nako troops. You know, tikara. Masarap yan. Tapos may kasama pang ano, mga troops, yung roti banana at saka roti egg.
Tikara. Lagyan na ng itlog.
Yun yung order namin, no. Hintayin pa namin. Masarap daw to. Ah, dahil kanina, yung pagdaan namin kanina, maraming nakapila mga troops. Ayun. Ayun, luto na mga troops. Mekos-mekos na naman ang pagputol ni Kuya. Kinamay na naman ulit. Ayun. Ito na. Ito na ang aming order na isa na roti banana. Yun. Masarap yan, troops. Tapos, may sauce pa yan.
Banana.
You know, kung nakikita niyo yung nasa lamesa namin na, ano, nasa plastic.
Roti banana.
Yun. Yan, sauce yan na, ano, gatas. At ito na mga troops, for the moment of truth, subukan natin ang roti banana. Yun. Ay, subo naman. Wow, mga troops. Masarap. Masarap yan, troops. Ah, dahil pinipilahan ito.
Okay.
Kuya,
Masarap.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Five minutes later.
At eto na nga mga troops, naubos na namin yung kinamay-kamay ni Kuya at ni Mekos-Mekos niya. Masarap talaga mga troops. At yan mga troops, nagpahinga na si Kuya at ito naman yung kasama niya. At magmekos-mekos na rin. Dahil napagod na daw si Kuya at ito naman yung isa na magmekos-mekos na yun. Kamayin na naman nila. Ay nako, mekos-mekos pa more. You know? Ah, dito lang yan sa Barangay eighty-three, Quiapo, Manila. Bandang Golden Malls. Let's go.